Kuya, kamote. Overtake pa. What's up mga paps? It's your boy, Kambyo Boy. And welcome to my channel. Ngayon, babiyahe na ako papuntang work. Mumula pa ako ng Montalban. Tingnan natin yung flow ng biyahe ko ngayon kung maganda ba. Sabado ngayon eh. Medyo traffic palabas dito, tsaka maputik sa amin. Papakita ko lang sa inyo yung sitwasyon ng biyahe ko araw-araw. Kuya, kamote. Overtake pa. Sorry guys, medyo may sakit ang aking lalamunan. Oops, traffic. Nangyari. Oh. I love Montalban talaga. Woo! Singit-singit lang muna tayo mga paps. Kwento ng aking buhay sa araw na araw na ginawa ng panahon. <laughs> Oops, laki. Sana wag umulan. Ano naman, masyadong tag-ulan ngayon. Balik na lang ako ulit guys. Mamaya pag nasa Commonwealth na. Na nga, malapit na tayong lumabas ng Litex. Nakaraos din sa traffic. Sana hindi umulan. Ganda ng panahon.
Ah, traffic again! Akala ko wala ng traffic. Nangyari? As usual, singit mode. Singit mode! Inis, wala pa akong lapel. Grabe na traffic. Uy, singit! Papakanta ka na lang talaga eh. So nasa ano na tayo, bandang Quezon City, sa Payatas. <clears throat> Palabas na po tayo ng Balite. So, yun lang muna guys. Balik ako. Ayun, palabas na ako ng PITX. <clears throat> Grabe, traffic pa rin. So, bali ang nilalaman ng vlog ko ngayon is daily routine ko pa work, kamote. Basta-basta sumisingit. Loko-lokong bata to. Ayan, balik tayo guys. Biyahe ko 6 times a week. Bahay work. Eto. Montalban, Makati, Makati, Montalban. Dati madalas akong nakakabiyahe, ngayon hindi na. Pero sana this year or end of this year magkaroon na ako ulit ng major ride or first quarter of next year. Pakita ko lang sa inyo yung mga dinadaanan ko papasok pa Makati. Biyahe-biyahe lang. Ayun na, palabas na tayo. Pa Commonwealth na ako. <clears throat> Oh, grabe truck. Usok.
Tapos bukas, sana hindi maulan. Balak sana namin magmarilake ng tropa. Sana matuloy. Ito na po tayo. Itong nood na lang kayo. Shout out ko nga pala yung mga kapitbahay ko. Si Jerby Mendoza at Wilfred Buesa at ang malupit kong editor, si James Watson. Maraming salamat. Salamat sa suporta, guys. Nood-nood lang kayo ha. Saka subscribe na din pag may time. Itong Commonwealth, bago pa magkaroon ng MRT, medyo lumapad. Ang tawag dito ay Killer Highway. Kasi maraming nagpapatakbo din dito ng mabilis, tapos yung iba na aksidente. Kasi ang habang straight nito, lalo na pag walang traffic. Grabe. Doon nga lang dati sa Tandang Sora to Techno Hub, kaya mo nang i-top speed yung motor mo. Yung isang diretso doon. Kaso ngayon, matraffic, hindi na kaya gawin eh. Paborito ko rin to dati ratratan. Lalo nang hindi masyadong matraffic. Mas maganda rumatrat dito kaysa sa C5 eh. Excuse me. Excuse me left. Okay. Sandigan Station. Ayan nga pala guys yung ginagawang MRT sa amin. 2 years pa daw yan bago matapos. Napakatagal. 2 years na kalbaryo pa para sa mga commuters. Kaya ako, last time nagpa-refresh na ako ng motor. Kasi nakakapagod mag-commute, lalo na kung trabaho mo malayo. Makakabuo ka ng pangarap dito pag pauwi. Grabe traffic. Biruin mo dati, nagko-commute ako 2014.
Maabot ng almost 3 hours. Grabe sa traffic. Pag-aantay pa ng jeep, pila, bus. Swerte ko na yung 1.5 hours na biyahe ko walang traffic. Mga panahon, mga linggo, ganun. Hindi ma-traffic nun eh. Pero pagka yung mga ano, natapat ka ng rush hour, tapos weekday, ako po, buuin mo na yung pangarap mo sa traffic. O kaya nakailang movie ka na sa biyahe bago ka makauwi. Ever Gotesco, Commonwealth. Oy, KFC, Raider FI. Malakas talaga yung Raider FI eh. Quezon City Circle. <clears throat> Ayun ako. Hindi pa maayos yung audio ko ngayon kasi wala pa ako ng cord. Sana makabili na ako. Hindi masyado maririnig yung boses ko eh. Kahit isigaw ko masyado, parang mahina, mahangin pa. Pasensya na kayo kung di nyo masyado maintindihan yung sinasabi ko. Enjoy na lang. <laughs> Circle na po tayo, papunta na tayo ng Quezon Ave, tapos pa EDSA naman. Ayan na, pakanan na po tayo. Ayan. Wave 125F. Napakagandang motor.
Oops, traffic. Malapit na po tayo sa EDSA mga kaibigan. Mga paps. <clears throat> Stoplight. Ako po. Oras na. 9:25. Hindi pa naman ako late na ito. So ayun. Going EDSA na po tayo. Diretso pa Makati. Malalaman natin kung ano ang lagay ng trapiko sa EDSA. <clears throat> Gutom na ako. <clears throat> Oh, is that R15? At ngayon, nasa EDSA na po tayo. <clears throat> Going Makati na. Ano po? As you can see mga paps, medyo moderate to heavy traffic dito bandang Cubao. Sabado yan. Pero matraffic. Kung gusto mo ng forever, punta ka lang ng EDSA. Meron forever. Hindi nawawalan dito. Kaya nga, love ko to eh. Parang McDo. Kasi syempre, bida ang saya, Jollibee. Ayan, Cubao. Dadaan tayo ng underpass. Dito na po tayo sa Main Ave. Pasantolan Station. Buti na lang di umulan, yes! Oh! Ano, MRT oh. RLB Bus. Yee! Dito nga pala guys, dito ako na-aksidente noong last February. Sinalpok ako ng taxi. Solo ko yung first lane. Malapit yan sa waiting shed ako tumilapon. Bigla niya akong ayun, lumipad na pa Superman.
Dito na po tayo sa Ortigas banda. Lapit tayo sa Ortigas flyover. Oh, yeah. So, susunod na lang pala guys yung iba kong i-mention. Marami nang gustong magpa-mention eh. <laughs> Feeling famous. Joke lang. Susunod na lang iba. Kalimutan ko. Tapos yung gusto pala sumama minsan sa ride ko, sama lang kayo. Para pang content na bago. Ayan. Akit na po tayo Ortigas flyover. Wow. Malapit na po tayo. Ay nasa Mandaluyong na. Guadalupe. Oh, tama. Wala na ang signal, parang ay! Kuya, sakang kamote. Ah, kita mo ba yan? Grabe ka. <clears throat> Saka kamote. Hindi naman mag-signal eh. So ayan muna guys. Bukas naman ang umaga. Dito na ako sa work. Oops. Pa-park muna tayo sa Ledgy. So ayun na nga. Dito na mi.
Excuse me. What's up mga paps? Good morning. Kaka-out ko lang from work. And pupunta muna tayo sa aking tropa, kila Darren. Let's go. Punta tayo sa Pembo. Na, malapit na tayo. Nandito na nga ako. Tawagin lang natin. Darrell, boss. Ha? Pasok ka? Ayun, nandito na ako sa tropa ko. Ayan po siya, si Darrell. Minura pa ako.
Magpalit ng lining yung tropa ko.
Papalit to, 20,000 naman. Pero lining.
Mura lang, di ba? Oh, ang sweet naman. Oh. Mukhang kuha sa ano ko.
Naka-record ka?
Kanina pa.
Kaliwa na tayo.
Ha? Diretso ako.
Mag-U-turn ka na lang. Hoy, mag-U-turn ka na lang sa C5 doon.
Oh.
C5 na lang tayo. Mas malapit na, di ba? Tangsora na yan dyan. Luzon na yan eh.
Ah, magsi C5 ka pala, no? Oh, sige, sige, sige.
Oo. U-turn ka na lang doon sa may ano, UP.
Oh.
Tapos, para malapit ka na lang doon sa may Batasan, di ba? Ikot pa tayo dyan eh.
May U-turnan pa ako pagtawid ng C5.
Meron. Doon ka na mag-U-turn.
Sige.
Okay na. Ako tumigas yung clutch ko eh.
Ha?
Tumigas yung clutch ko. Boy, tumigas yung clutch ko.
Oh. Okay na.
Okay na. I-adjust ko na lang yung clutch ko.
Okay. <laughs> Dito tayo sa una, para tayong gago dito.
Relationship goals. Ang init. Ng vlog. Oh. At nandito na po tayo sa Montalban. Nakauwi na rin si Kambyo Boy.
So ayun guys, kakauwi ko lang. Grabe kapagod. Maraming salamat sa panonood ng aking videos. And like and subscribe. Ride safe always.